O, tara guys. Exercise tayo. <laughs> Pantanggal sa exhale, inhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ayan, para sa puso natin yan guys, para mag-expand yung ating hininga. O yan, ito para sa mga kulani. Iunat-unat ang ating mga ugat para sa mga kulani. <laughs>
Patay muna ang tubig.
Ate, namatulog kang kay.
Jogging, jogging.
Kumping, ano yan?
<laughs> Ang ganda pa ng sapatos ko guys, oh. <laughs> Ito yung unique. Ito yung unique nga ano nga attire pag nag ano exercise guys. <laughs>
Baga man dagang gamitin para.
Ano?
Oh, ta kita man ta pilit na.
Iba kang takya, udah. Manong pa naman di ba kutoy?
Baga man man dapat gamitin.
Ano yan, Kweng?
Nakatingin si Maxine.
Ano yan, Kweng?
Nagtaka si Maxine.
Anong ginagawa ng nanay mo? Anong ginagawa ng nanay mo?